So dito mga kachiks, no, ay may uh, Madre de agua tayo, no. Ayan. So so may apat na leaves tayo dito. Ayan mga kachiks. Ayan. So yan yung bibigyan natin doon sa piglets natin at may azolla tayo dito mga kachiks. Ayan. So siguro din lang natin na malinis at para makaiwas, no, sa sakit ng ating mga biik. Ayan. So hugasan lang natin yan mga kachiks. So ito dati ko lang nahugasan, so hugasan ko lang ulit uh, bago ihalo dun sa feeds nila mga kachiks. At ito nga mga kachiks, no, so yung ito yung uh, starter feeds nila, no, Pigrola. At may uh, tangkay din tayo ng kangkong dito yung mga kachiks. So tatlo ng tatlong klase yung ibibigay natin sa kanila, no, na dadagdag natin dito sa kanilang uh, feeds mga kachiks. So ayan. So may Madre agua mga kachiks. Dito nga mga kachiks, no, ay nilagay na natin yung uh, Madre agua at azolla at yung kangkong mga kachiks, no. So ayan, i-mix na lang natin. So ito yung uh, kangkong, ayan, azolla at Madre de agua. So i-mix lang natin. So ang ginagawa ko dito mga kachiks, no, ay uh, hindi ko uh, nilalagyan ng madaming tubig mga kachiks. Ayan. So minimix ko lang yan maigi mga kachiks. So ibibigay na natin to sa ating uh, biik mga kachiks, no. Ayan, so tapos na ang uh, rekado ng kanilang uh, feeds mga kachiks. Ayan. So tatlong klase po. Ayan. So kangkong, Madre de agua at azolla mga kachiks. So, ayan po ang kanilang pagkain. At ibibigay na po natin mga kachiks. So samahan niyo po ako mga kachiks, tara. Ito nga mga kachiks ay ating ibibigay na yung kanilang uh, pagkain mga kachiks, no. So yan po si uh, Cardo at Dalisay. So one month old na po sila sa akin. At makikita niyo naman po yung uh, yan, yung kina kinalabasan ng uh, ating uh, feeding program sa kanila mga kachiks. So uh, bibigyan na po natin sila. Ayan mga kachiks. Ayan. So gustong gusto nila yan mga kachiks. So pasok po tayo. Ayan.
Ayan mga kachiks. So bigyan po na natin sila dyan. So ayan, gustong gusto nila mga kachiks, ano. So ayan. Makikita naman mga kachiks kung paano nila kainin yung aking uh, binigay mga kachiks, no? Ayan. So kaka one month pa lang po nila ngayon, uh, April one. Dahil uh, March one ko po sila uh, kinuha. At sila po ay isang buwan na, no? Isang buwan ko na po silang uh, pinapakain. So nag-start lang ako mag-mix nung uh, ika twenty, uh, ika twenty days nila, no? So doon ako na nagbigay ng uh, Madre de Agua at Azolla mga kachiks. So bago pa lang po ang kangkong ngayon mga kachiks. So yun pa lang ang pangatlong uh, rekado na aking binigay sa, sa kanila mga kachiks, no? So, ayan. So sana magustuhan nyo mga kachiks, no? At may natutunan kayo uh, sa aking uh, video mga kachiks, no? Huwag po ang kalimutan na mag-subscribe at uh, i-share ang aking uh, videos at i-like na din po. So hanggang dito na lamang po mga kachiks, no? At God bless.